Hindi nga namin makaya na wala na sila eh. Parang iniisip na lang namin, kasama namin sila.
Mahirap talaga sir, ma'am. Ako, ma'am, ta ganyan ang nangyari sa kanila.
Sa isang iglap lang, eh, nawala yung tatlong buhay.
Ang tahimik at payak na pamumuhay sa isang coastal barangay ng Tambo, Libon, Albay ay binasag ng isang hindi inaasahang trahedya na sunod-sunod na kumitil sa tatlong buhay. Alas 10 ng umaga ng ika-8 ng Mayo ngayong taon, nang mahuli ang halos 2 kilong butete sa baybayin ng Barangay Tambo, Libon, Albay.
Kami nag-ari ng lambat ko. Ngayon, malapit na kami sa tabi, yung namatay, nagkuha ng yung nahuli namin na butete, tinapon na namin, kinuha niya. Kaya sabi ko sa kanya, parang huwag nang kunin, marami meron man ibang isda. Kinuha niya, sabi niya, masarap. Sinabihan sila na huwag nang lutuin, baka malason. Ang sabi naman nung nagkuha, masarap daw. Pigluto nila siya kasabay yung mga minudensya nung butete o laman loob. Yung pala nakalalason.
Nasa 2 kilo na ata yun, malaki na siya eh. Laki-laki niya eh. Parang ano din siya, parang butete rin, pero iba yung ano niya, hugis. Iba yung hugis niya eh. Yung butete kasi medyo malaki yung tiyan, siya hindi. Pahaba siya na parang iba yung hugis niya. Sabi ko nun kay mama kung pwede yan lutuin. Pero sabi ni mama, pwede naman daw lutuin. Hindi nga namin makaya na wala na sila eh. Parang iniisip na lang namin, kasama namin sila.
Mabigat po kasi sa akin kasi siya po yung naghahanap ng ano namin, yung pamumuhay po. Sinanay niya po ako eh. Kung paano yung ano niya sa amin, pag-aalaga. Ang hirap kasi hindi ko akalain na ganito yung mangyayari.
Kamuti pa ako mamamatay, natatakot ako. Sabi ko, masakbayan ako, ta ako nakahuli. Pero sabi naman ng pulis, huwag daw ako matakot, ay hindi man ako maano. Ta, kagustuhan naman nila, kinuha naman ko sa nila yung butete, hindi ko naman binigay.
Hindi maikukubli na labis na kahirapan ang dahilan kung bakit pinanghinayangan ni Tirso na itapon ang butete. Ngunit ang kapalit pala ng panghihinayang na ito ay ang buhay ng kanilang pamilya.
Kaya nang aming malaman ang kwentong ito, ora mismo na kaming nagpaabot ng tulong sa pamilya Concepcion.
Paabot po namin ni Congressman Zaldy Co ang aming pong taos-pusong pakikiramay sa pamilya po na namatayan. And of course, alam natin yung pagsubok na kanila pong dinadaanan ngayon. Magbibigay ho tayo ng asistensya pinansyal, no, na nagkakahalagang 10,000 para kahit papaano makatulong po sa mga gastusin ng pamilya, lalong-lalo na po sa pamilya ng namatayan. Ibigay na ho natin yan, no, sa anak, no, ng namatay. And tulong namin po, no, galing po sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co. Again, kahit papano makatulong sa panuman po nilang mga gastusin, lalong-lalo na talagang grabe yung dagok na kinakaharap po nila ngayong mga panahong ito.
Naandito tayo mga kaaksyon sa karagatang sakop ng Barangay Tambo, Libon, Albay, kung saan dito mismo nakuha itong butete o itong tinatawag na puffer fish na naging rason ng kamatayan ng tatlong katao sa pamilya Concepcion. Ganito yung isda na niluto niyo. Ganito na. Malaki lang dito, ano? Sure ka na ganito? Sige na.
Ganito po yung nakain namin. Medyo malaki lang.
Dahil sa kakaibang sitwasyong ito, kami ay nagsuri sa isang eksperto pagdating sa pagluluto ng butete. Paano nga ba?
Parehas yan, ano?
Ano ba ang tamang pagluluto nito?
Oo. Kumain ako siguro mga 10 anyos lang. Hanggang ngayon, kumakain na rin ako. Iniihalis siya ng balat. Pagkatapos, yung laman loob, hindi namin yan sinasama. Tinatapon namin yan. Yung laman lang. O, pag napisaan yung apdo, huwag mo nang kainin yun.
Bakit?
Nakakalason yan.
Pagkakaalam niyo po tayo, ano po yung klase ng isda yung kinain po ng pamilya?
Buntili nga. Yung buntili din talaga kinakain. Tanglason talaga yon. May iniwan sa amin talang bilin yung lolo ko. Kapag kayo niya nalason, pag naano dyan sa dagat, pagkain, ito lang ang gamot. Yung ubak ng amulawin, yung kawin ng amulawin. Tapos yung agunoy, yung gamot, ilaga mo yan, inumin mo yung tubig. Yun lang ang gamot yan. Ang gamot kay ni Neo.
Iyo, dyan man kita nag-agi baga.
Oh. Yun eh, oh. Yun.
Igwa. Iyan, so ano tay?
Ayun eh.
So gamot na sinasabi mo?
Amo ka di.
Ah, ide.
O, yun, yun eh.
Parang luya.
Yun eh.
Sa ilalim niya ini.
Oo. Ayan, oh, ayan ang
Paano ang pag-anuhan nito? Niluluto to?
Oo, hugasan mo. Pagkatapos, iluto mo. Kasama na so ano, ubak ng mulawin.
Yung pinakuluan yun ang iinumin?
Tubig.
Mabisa to, sir.
Yan pinaka number one bulong dyan dahil iniwan yan sa amo, sa lolo ko.
Ngunit totoo nga kayang may lunas sa lason na dulot ng pagkain ng butete? Upang malaman ang kasagutan, ay sinadya ng aming team ang tanggapan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 5. Dito namin nakilala si Ma'am Rowena Briones, ang Head of Regional Fisheries Information Unit.
This incident has been reported to us po ano on May 8, and on May 10, pinadala po natin yung ating mga technical people from BFAR para mag-conduct ng validation, verification at mag-interview din sa area. Specific puffer fish was identified as locally known as buntili. And ito pong buntili na ito ay it's kapamilya siya ng puffer fish. Nakakuha po yung aming team ng leftover, pinadala namin sa aming laboratory sa Manila, sa central office, and lumabas na po yung resulta. Napakataas po nung content ng tetrodotoxin, yung highly toxic na substance na kung saan ito ay nakamamatay. At hindi lang po yun, meron din po na nag-positive din siya sa paralytic shellfish toxin, STX na tinatawag. Ito yung nandoon sa shellfish poisoning. So dalawang toxins po yung nakuha. Within 5 to 30 minutes, makikita mo agad yung epekto ng taong nakakain ito. Ganon kabilis. Yung mga taong nakakain ng puffer fish, ano, ang pinakaunang nararamdaman nila ay pagmamanhid ng labi at dila. Ito po ay dahil doon sa toxin na tinataglay ng puffer fish na tinatawag na tetrodotoxin. Pinaparalisan niya yung kalamnan ng tao. Meron din nararamdaman na pananakit ng tiyan. Minsan po masakit yung ulo at kawalan ng koordinasyon ng katawan, sumusuka, naninikip yung dibdib, or minsan nawawala ng malay. Ina-advise ng BFAR is that kapag naka-intake, dumiretso agad sa hospital. Karamihan ng sinasabi nila, "We have been eating puffer fish, matagal na namin ginagawa to." So minsan hindi sila nakikinig. Para po sa ating kaligtasan, so sa alang-alang yung ating health, isang maling step doon, then it can cost your life. Sa isang iglap lang, eh, nawala yung tatlong buhay.
Dahil sa insidente, maliban sa pagpapatupad ng iba't ibang hakbangin ng BFAR, ay gumawa na rin ng aksyon ang lokal na pamahalaan ng Libon upang hindi na ito muli pang mangyari.
May information dissemination na rin kami sa barangay na itong mga, at nagpapagawa kami ngayon ng ano, parang ikalat doon sa barangay. Maliban din dito sa species na to, idadagdag na namin ito. Parang at least maano na yung mga tao.
Sadyang napakaimportante ang lubos na pag-iingat, lalo na sa mga lamang dagat na dapat o di dapat nating kainin. Kaya naman ang isang mabigat na leksyon ang natutunan ni Teresa.
Hindi naman nila po alam na ano, ganun mangyayari, malalason.
Isang leksyon na habang buhay niyang dadalhin at nais niya ring ibahagi sa lahat.
Kung may makuha man po ng ganun pong isdang butete, sana wag na pong kunin. Itapon na lang po.